Gusto mo ba na siya ay habang buhay na mababaliw? Yung sobra siyang mapabaliw sa pagmamahal niya sa'yo. At habol-habulin ka niya, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At ikaw ay sapat na para sa kanya. At hinding-hindi na talaga siya maghahanap pa ng iba. At dahil sa mahal na mahal ka niya, at hinding-hindi ka niya magagawang iwan kailanman. Kahit L D R man kayong dalawa ng partner mo. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang partner mo sa'yo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, as long as one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng pitong beses. At pagkatapos ay tupiin mo ang papel kahit ilang tupi at kumuha ka ng garapon na may takip at ilagay mo itong papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan. At pagkatapos mo nang malagay ito sa garapon, ay maglagay ka ng asin, kahit kalahati po na asin sa garapon, ang ilagay nyo ay pwedeng pwede na po. Basta dapat nasa ilalim po yung papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan. At dapat mabaon po ito sa asin. At pagkatapos, hawakan ang garapon sa dalawang kamay mo at hilingin mo kung anong gusto mong hilingin para sa inyong dalawa ng partner mo. Hilingin mo na habang buhay magmamahalan kayo at hinding-hindi ka niya pakakawalan kailanman. At hilingin mo rin na habang buhay siyang mababaliw sa sobrang pagmamahal niya sa'yo at habang buhay siyang maghahabol sa'yo. Basta hilingin mo kahit anong gusto mong hilingin para sa inyong dalawa ng partner mo. Basta hilingin ito ng buong puso. At pagkatapos, pwede mong takpan ang ritual at itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo ito bulungan paminsan-minsan kung may time po kayo. At ang ritual na ito ay paniguradong ito ay makakatulong sa inyo para mas lalong mapatibay ang relasyon at pagmamahalan ninyong dalawa ng partner mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.